Kuha tayo ng itlog. Yan. Yung madudumi kukunin natin. Ay, nako. Ang aming mga manok. <clears throat> Yan, ang aming mga sisiw. Konti pa lang. Oh, let's go. Kuha tayong itlog. Ay, nanunuka. Yan. Isa, dalawa. Uh-huh. Ang aming eggs. Ang kanilang pugad. Ayan. Dalawa ulit. Itira natin yung malilinis. Nabasag kasi kanina yung yung isang itlog. Hindi ko na nabidyohan. Hindi ko na napalitan. Ayan, dala-dalawa. Yung maruruming eggs ang kukunin natin. Focus, focus. Ayan. May langgam pa siya. Iuulam na lang natin sa bahay yan. Ay, ito sama na natin to. two, four, six. Okay na yan. Ano ba to? Yan. Yung eggs. Ano ba to? Ito, ba't madumi? Ay, sama natin to. Dumi. two, four, five. Ano ba to? Takot lang ako ng takot kanina eh. Yung marumi ititira natin. Yung malinis lang nakatira. Yung marurumi is marumi yata to. Madumi din. Yung malinis lang ating ititira. Okay, yan ang ating nakuha ang itlog ng mga manok. Dami-dami din. Okay. Ay, hawak ko pala yung cellphone ko. Ito ang kanilang tubig. Wala pa kasi kaming nawas. Ayan, ang aming mga chickens. Ang aming mga pabo. Yun, no? Ayan. At nasa taas sila. Puro balahibo, nag-away kasi eh. Yan. Ang aming chicken. Mga tandang nakiwalay. Ay nakawala kasing ginawa kundi habulin yung mga babae. Yan yung aming mga pabo.
Oh, yun. Ito yung aming imported na manok. Meron din nandoon sa kulungan doon. Ayan. Uh, our vlog for today. Ayan. Ayan ang aming kanyakis na manok. Ayan. Yung mga sisiw. Oh, say hi. <laughs> Ayan sila. Oh. Sitting pretty. Oh, sitting pretty sila. Ayan yung mga baby. Ang payat. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan yung pugad na kinuha na natin. Oh. Ayan. Kawawa naman ito. Wala pa napipiga. Ayan. Ang natira lang natin is five eggs. Dahil, ilan ba to? Ah, wait. one, two, three, four. one, two, four, six, eight, ten, twelve. Ah, isang dosena. Isang dosena ang ating eggs. <clears throat> Oh, kala nyo kakain na kayo, no? Silip-silip pa kayo. O, apat na kanyakis. Na, ayan. Ay, baka maban tayo. Sorry. Sorry sa word. Sa ating mga pambulog. Pambulog ba? Pangkasta pala. Ah, ayan. Ayan. Yun yung mga... Ah, meron tayo doon, pabo. Kaya humuhuni-huni sila. Sila ay nagpapagaling. Okay. Excuse me, ang aming mahiwagang gate. <laughs> Ay, si Chucho. Ay, nako. Init. Ang aming, ano, makopa, bagong tanim. O, ang aming rubber tree. Yan. Medyo naka-recover na siya. Kinain kasi siya ng kambing. Nakalbo. Sana wag naman nang punta ng kambing. Ang aming bagong tanim na chico. Ah, yun lang muna. Ay, isang babaeng manok namin. Naka sa ano, ilalim ng papaya. Ayan, ayan siya. Oh, mababait naman sila. Oh, ang aming papaya. Ayan. Ah, baba muna natin yung itlog, yung eggs.
Ang aming papaya, pero usog. Nakatabi sa aming pader. <laughs> Nakatabi sa aming pader sa harap ng bahay. Ayan, yung papaya namin, no? Ilang piraso to? Ilan ba to? Sandali. two, four, six, eight. Walo. Meron pa nasa taas, no? Ayan. Aming chicken. Ang ginagawa mo dyan? Ha? Ang aming chicken. Mm, very, very pretty. Oh, diba? Very mabait. Very kind. Sabi mo may itlog ko, ha? Ang aming bagong tanim na makopa. Kulay pink. Oh, may bunga na siya. Ito, dalawa. Yan, focus. So, yan, focus. Yan. Dalawa. five hundred isa. <laughs> Kasi taas ko na pala. Taas na niya. Para malilim. O, ayan ang aming maliit na garden. Ang aming mumunting garden. Nakaraan, wala pang tambak yan. Bagong tambak lang. Ang aming langka. <clears throat> Excuse me, sorry. Excuse me po. <clears throat> Ayan. Ang aming langka, kalbo. Kalbong langka. Wala pang dahon masyado. Pero dadami din yan. Sa loob ng isang taon, pag di siya namatay, makapal na yan. Ito ang aming kamyas. No? Kamyas. Bagong tanim din, kaya parang sarado yung mga dahon niya. Ah, ayan. Ay, ayan yung aming manok. Walang ginawa kundi tukain yung usbong ng halaman. Kaya tingnan mo yung aming halaman. Yung mga dahon nila punit-punit. Very good. Good job. Ah, next. Ah, sige, yung ganda na lang muna. Nawawalisan ko pa tong pupo ni, ni Chuchu. Ayan. Ayan guys. Update sa aming mumunting garden. Lagyan ko ng net. Kasi ang init eh. Nasunog na isang rubber tree. Ayan, yung rubber tree din namin. No? Maluwag pa yan. May mga bakanting lote pa dito. Ayan. Oh. Yung malunggay namin, mataas pa ngayon sa bahay namin. Ayan. Mas, mas mataas pa siya. Kailangan ko lang siyang putulin. Mataas pa sa bubong namin. Tapos yung katawan niya, ayan. Baka bumag para maiwasan bumagsak pag malakas ang hangin at ulan. Go. Ay. Sana wag mo nang putulin tong akasya na to. Mainit. Pag pinutol.
Ay, yung ating kinulektang eggs na andun sa may bal-, sa may paso. No? Ayan lang guys, binakuran ko pala ng bougainvillea ang aming mga gilid. Ayan. Uh, see you sa next vlog. Hi, pasensya na. Parang walang kabuhay-buhay, walang energy ang aking boses. Okay, thank you.